Lumabas kayo! Para makita ninyo hinahanap ninyo!
Kahit nga S P O three, S P O four, nire-respeto ko.
Anyway, ako si Inspector Gomez.
Uh, Sir! Madam!
Nakatakas yung isa eh.
Ano ba tingin mo sa akin, lalaki?
Hindi ba?
Babaeng babae ako, no?
Lalaki kong gumalaw eh.
Kahit nga S P O three, S P O four, nire-respeto ko.
Anyway, ako si Inspector Gomez.
Uh, Sir! Uh, Sorry, sir. Pasensya na kayo. Akala ko ano lang eh. S P O one two three pa lang kayo, sir.
Uh, okay lang yan. Ah. Ah. O sige pare ah. Ah, pare. Ah, tumawag ka na rin sa headquarters at sabihin mo na may mga patay dito.
Yes, sir.
Okay.
Day, tulungan mo muna ako niyan bago ka magtrabaho.
Po? Opo.
Ay, babae, sandali nga lang. Ano ba yung sinasabi ng mami mo na gusto mo raw umalis sa traffic division at magbago ng linya?
Ah.
Samantalang alam na alam mo na tradisyon ng pamilya natin ang pagpupulis.
Mm-hmm.
Mula sa lolo mo hanggang sa mga pinisan mo, puro pulis.
Oo nga, Daddy. Eh, hindi naman ho yun ang ibig ko sabihin kasi. Gusto ko lang sana may ilipat ako dun sa Intelligence Division.
Uy, bakit pumasok na naman sa kukote mo yan? Samantalang napakatagal na natin pinagtatalunan ng bagay na yan.
Kasi, Daddy, kanina napasama ako sa engkwentro. Grabe, sobrang exciting tapos challenging pa.
Na naman? Ano na namang encounter yan?
Ah, eh, hindi kasi ho, nakita ko ho si Inspector Gomez, eh, may hinahabol ho siyang grupo ng kriminal. Nakita ko, nag-iisa siya, kaya binakapan ko na lang siya.
Nako, yang kababakap mong yan, dadating ang araw mapapahamak ka.
Mami naman, kayo naman ho eh. Mga pulis tayo. Hindi natin pwede talikuran ng mga kabaro natin, lalong-lalo kapag napapalaban.
Naririyan ako. Pero kaisa-isa ka naming anak at babae ka pa.
And we love you so much, Digna. Talagang ang bagay lamang sa'yo ay sa traffic division. Naintindihan mo? O kaya doon sa headquarters, masaya ron. Pumata ka ng isang silya, pwesto mo buka. Pabango, pulbos, paganda lipstick. Tinagmumukha kang isang napakagandang babae. Hindi yung lagi ka na lamang napapasubo sa enkwentro. Ay, kami pa ng mami mo ang unang mamamatay. At saka hindi naman napakadaling basta lumipat na lamang sa ibang division, ha. Hindi yan akala mo basta ka na lang lilipat sa iyong kapitbahay. <laughs> Do you understand that, darling?
Oo naman, Daddy! Pero Daddy, baka nakalimutan niyo ho. Kumuha ko ng kurso sa intelligence. Daddy, ako na hong bahala doon. Anong ginagawa ni Ninong?
Talaga may pagkamasona yung babaeng yun. Pakialamera pa. May mga operasyon nga biglang sumusulpot yun eh. May pagka-adventurera kasi.
Pero alam mo, hanga ako sa tapang niya. Bihira ang babaeng ganon. Talagang palaban. Tsaka malaki na itulong niya sa akin, ha?
Pero sir, kung tinawagan mo kami, di sana nahuli natin yung Tony Boy na yon. Natutulog na dito yun. Sinusurot na yun dito.
Wala na kasing panahon. Bigla ano mangyari.
Magandang gabi, oh.
Hello? Pwede ba kay Inspector Gomez?
Sandali. Sa'yo, sir.
Hello?
Sir, si Primo to. Alam ko na kinaroroonan ni Tony Boy. Nakaposte na ako sa lugar nila.
Anong address niya?
Sir, yan yung bagong bahay na inuupahan niya. May binabahay siyang babae dyan.
Sigurado ka ba?
Yes, sir.
Tara.
Teka, sir. Papasukin ba natin ito? Wala tayong dalang search warrant.
Walang problema yon. Dating gawi.
Areglado, sir. Ayaw sa anak ka. Hmm. Eto. Eto, sigurado labas to. Pag hindi ba naman lumabas to eh. Isa. Dalawa. Hmm? Mm.
Oh? Hindi. Ano? Huwag niyo sabihin bago ako rito! Kung gusto niyo makilala, huwag kayong magtago! Harapin niyo ako! Lumabas kayo! Para makita ninyo hinahanap ninyo!
Tama ka. Talagang nakita ko nang hinahanap ko. Kaya kung mabilis kang tumakbo kaysa sa bala ko, tumakbo ka na nang makita natin.
Sir, hindi po ako tatakbo, sir. Suko na ho ako.
Masyadong delikado ang gusto mo, Iha. Hindi pambabae ang trabaho sa Intelligence Division.
Ninong naman. Para niyo naman ho ako hindi kilala eh. Eh kung lalaki lang ho natutulog-tulog, hindi pwede sa akin.
Mahirap sabihin yan, Iha. Kahit anong husay mo, babae ka pa rin. Saka nasa magandang pwesto ka na, aalis ka pa.
Eh kasi Ninong, ayoko na nga ho sa traffic division eh. Abay, maghapon ako nakabilad sa araw. Nanlalagkit na nga yung pawis ko. Kahit nga bagong ligo ako, Dane Golly pa rin dating ko eh. Sige na, Nong, lipat niyo na ho ako.
Kahit anong sabihin mo, hindi mo ako makukumbinsi. Baka mamaya, pagbigyan kita, ako pang dahilan ng kapahamakan mo. I'm sorry, Iha.
Okay lang, Ninong. Kung yun ho ang desisyon niyo, wala akong magagawa. Alis na ho ako. Ito lang ho masasabi ko. Malalim ho ako magtanim ng sama ng loob. Habang buhay ko hindi binabating, pinagtatampuhan ko.
Ha?
Totoo yun, Ninong.
Tata?
Kumusta? Siguro naman nakapag-isip ka na. Magtatapat ka na ba?
Sir, maniwala kayo sa akin. Talagang hindi ko kilala si Rafael Sanchez. Eh, dagang dinding lang ho ang kinukuha namin ng pektos. Small time lang ho kami.
Talaga palang napakatigas ng bungo mo eh. Gusto mong bigyan pa kita ng third degree bago ka kumanta.
Sir, sir, kahit tadtarin niyo ako ng pinong-pino, wala kayong makakata sa akin.
Yes, sir.
Sir, paano to? Hindi raw siya marunong mag-concert eh. Sintensyahan mo na.
Johnny, tara! May racket ka ngayon.
Ba, racket?
Oo.
May budget ba yan?
Si sir na bahala sa'yo.
Si Sir?
Oo.
Eh, natma ko yun eh.
Ayaw mo. Laman tiyan din yun.
Pwede rin.
Kiringan yan.
Ano gagawin niyo sa akin? Saan niyo ko dadalhin?
Pinakikiusapan ka ng maayos. Ayaw mo pa rin makisama.
Wala,
Tingnan natin ngayon ang tapang mo.
wala talaga ako alam, sir eh. Sir, Tata.
Pasok!
Sir, tayo yung kanduli. Nahuli na mobile natin. Nagnanakaw ng kawali.
Bakit dito nyo pa dinala yan? Dapat tinapos nyo na yan.
Eh baka kasi gusto nyo kayo sumintensya ulit eh.
O sige, pasok mo dito yan.
Oh, sir, sir, sir!
Let's go, let's go. Pasok!
Alam ko na gagawin niyo sa akin, sir! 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 Sir, kabisado ko na po kayo, sir. Sir, alam ko na po gagawin niyo sa akin, sir. Sana po bago niyo mauna bangkay ko, sir. May hihingi lang ako sa inyo, sir. Sana, sir, mapaglabayan po ng pamilya ko ang bangkay ko to, sir.
Huwag kang mag-alala. Ipadadala ko yung ulo mo sa nanay mo. Okay? O sige, umpisa na natin. Corpus!
Sir!
Nasaan na yung jungle bolo natin? Yung matalas.
Teka, sir.
Saka yung pangkalang. Hindi pa. Dalhin dito yan.
Sir! Narito. Tamang-tama, napakatalim.
Parang awa niyo lang, sir. Magbabago lang ako.
Sir!
Ayoko lang, sir. Bigyan niyo pa ako ulit pagkakataon, sir.
Mahiwa ka. Napakatalim.
Matalas to ah. Ha?
Ayoko lang, sir.
O sige, ikalang mo ulo niyan.
Ayoko lang. Ayoko.
O ito na! Itapon mo na sa labas yan. At yung ulo niyan, iregalo sa nanay niya.
Yes, sir.
Corpus! Ikalang mo na yung leeg niyan dito.
Yes, sir.
Tingnan ko ang tapang niya.
Sir! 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 Magsasalita na ako! Sasalita na ako, Tata! Sasabihin ko na ako lahat! Sasabihin ko na!
Sir, ito ho yung search warrant na in-issue sa akin.
Sit down. Ayos na to. So kung handa na kayo, ready nyo na.
Yes, sir.
Pero mag-iingat kayo, ah. Matinik daw yung Rocky Sanchez na yan.
Plansado na ho ang plano namin, sir. Maliban lang kung swertihin siya.
Very good. Come in!
Sir.
Tuloy, tuloy. Siya si S P O two Santarina. Santarina, this is Inspector Gomez. He will be your immediate supervisor from now on.
Sir.
Kilala ko siya, sir.
Santarina will augment your present force. Nirekomenda siya ni Colonel Peralta. She's a well-trained police officer at mataas ang I Q niyan. Mapapakinabangan mo sa mga operations mo.
Okay lang, sir. Para may muse kami.
Thank you, sir.
Sino yan?
Pasok! Dito!
Mister Sanchez! Mister Sanchez!
Oh. Ah, bakit?
Pinasok tayo ng mga polis!
Huwag niyo sila papapasukin! Itapon niyo lahat ng epektos! Tignan mo! Aba, sobrang tapang kasi. Santarina, sugod ka kasi ng sugod eh. Mabuti pa magsiksik ka na lang sa sulok at baka madisgrasya ka pa, mag-obserba ka na lang. Baka magisagot yung pakitas na nanay tatay mo.
Kapag gumalaw ka, tapos ang maliligayang araw mo. Sige! Bitbitin yan!
Sige.
Yung mga ebidensya, nakuha niyo ba?
Wala ho, sir eh. Palagay ko na dispatcha nila.
Dispatcha! Wala talaga kayong makukuha. Pagsisisihan mo itong ginawa mo to.
Dali sa baba yan.
Sir. Sir, parang hindi ko nababasa sa libro yung ginawa niyo kanina. Ni hindi niyo binigyan ng warning shot yung tao bago niyo binaril.
Bata ka pa sa serbisyo. Marami ka pang hindi alam.
Anong ibig mo sabihin, sir?
May mga kriminal na madaling takutin. At may mga kriminal na hindi pa huhuli ng buhay. Sila yon.
Sir! Si Corpus may tama!
Corpus!
Ako.